Hello guys, ayan, umakyat tayo sa taas ng bahay na ating pinapagawa. Makikita nyo, ayan po yung mga bakal at yung view sa taas ng bahay.
Ayan na po, kompleto na yan.
So, ito na po yung mga nakalatag na bakal at ayan yung mga kasama nating nagpapahinga. Ito po si Kuya Arnel, ipinapaliwanag niya po sa atin kung ano yung gagawin nila.
Apa.
Sabi niya, maglalagay daw po sila ng sapatos para nakaangat yung bakal sa flooring ng buhos na kanilang gagawin para hindi daw po kalawangin.
Hmm. Sige po.
Dito,
Hindi po lalabas sa semento, ano?
ang nakalatag na bakal ay kulang pa po ng mga tatlong patong pa. Na mga isang ano pa lang po yan. So bukas, iyan po ang kanilang gagawin.
Ah.
Tatapusin po nila yan para sa susunod na araw ay makapagbuhos na po ng tuloy-tuloy.
<laughs> Thank you po, kuya.
Ayan po, at makikita nyo yung paligid ng bahay namin na marami pong mga tanim at green na green po sa area na yan. Ayan. At marami rin pong mga kabataan na naglalaro dahil napakaluwag po ng area. So ayan po yung kalsada at doon po sa bandang doon ay makikita kung nasa mataas kang area, makikita po yung bundok. Ito po yung space na inalat namin sa hagdan para pag hindi pa po tapos yung second floor, makakaakyat po kami dito at pwede po naming maging tambayan. Hanggang sa muli po, thank you for watching.
Sinamit nyo.